Pinakabobong lyrics na narinig ko sa buong buhay ko. I close my eyes and I can see.
Close my eyes and I can see.
So, paano mo siya nakita kung nakasara yung mata mo? Ito naman yung pangalawa. Nagloko ka rin naman! Di ka lang nahuli!
Nagloko ka rin naman, di ka lang nahuli.
So, paano mo nalaman na nagloko siya kung di siya nahuli? Ay, napakabobo talaga. Joke lang. Naman yung pangatlo, pinakamalala to. Nadapa man kahapon, bukas ay babangon.
Aman kahapon, bukas ay babangon.
Dapa ka ngayon, tas bukas ka pa babangon na yon. Magpapanggap kang tae. Ay, nako. Ito, pangapat na tayo. Mundo'y magiging ikaw, limutin man ang mundo.
Mundo'y magiging ikaw, limutin ang mundo.
Mundo'y magiging ikaw daw, tapos limutin mo pa yung mundo. Bahala kayo dyan, kayo na umintindi. Ito, panglima na tayo. Napapakanta tuloy ako dito sa lyrics ng mga bobong to. Ito na nga, ito na yung panlima. Aalis tayo sa tunay na mundo. So, may peking mundo. Saan ka pumunta? Moon? Sun? Mars? Ito na yung last. Mahaba to. Pakinggan nyo at intindihin nyo. Naubusan na ng bakit. Tapos ito yung sunod. Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitama ang tadhana?
Naubusan ng bakit. Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitama ang tadhana?
Kala ko ba naubusan na ng bakit? Ba't tatlong bakit yung narinig ko? Yun lang, follow for more.